Good day to all and welcome to my channel. So for today's video, mag-experiment po tayo and this is the Big Bang Theory. Let's go! Okay, so let me explain first kung ano ang Big Bang Theory. The Big Bang Theory explains the primordial creation and expansion of space at the beginning of time. The vast universe grew out of something where all matter and energy were also compressed to infinite density and heated to trillions of degree. So ibig sabihin lamang po, ang na-form po ang ating mga light elements tulad ng hydrogen, helium, lithium at beryllium. So wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, may gagawin tayong experiment. So ang experiment na to is yung nga, yung Big Bang Theory, and ang gagamitin ko dito is ang lobo at ang pambomba. Ang lobo ay magsisilbing Big Bang, then ito ang mismo magiging source ng expansion. So let's go, ihanda ko lang saglit. So ngayon nga po, lalagyan ko lang to ng tuldok itong mga lobo na to at makikita natin kung paano mag-expansion or paano ang mangyayari sa mga tuldok na ginawa ko once nalalagyan ko to ng hangin, itong lobong to. Wait lang po. So ito po, nakikita nyo po na markeran ko na po ang ating lobo ng iba't ibang mga tuldok. Kung dash man yan sa paningin ninyo, pagpasensyahan nyo na po, pasmado po ang kamay ng ating teleprompter or ng inyong taga-demo. <laughs> So, naipasok na natin ang lobo sa pambomba ng lobo at lalagyan na natin ito ng hangin. Papatayin ko lang ang electric fan at sisimulan na natin. So, so makikita nyo po, ang pag, ang pag-expand po ng lobo sa tuldok ay parang nangyayari sa Big Bang Theory. So, ang nangyayari po dito, habang parami po ng parami, yung pag-compress po, nakita nyo po yung hangin o yung lobo, ay nawala. So, ulitin ko na lang. <laughs> Epic fail. So, ito po, habang nakikita po natin, ang lobo po ay patuloy po, patuloy po na nag-e-expand. Ibig sabihin lamang po nun, sa kada expansion po na nangyayari, nagkakalat-kalat lang po yung protons and neutrons po natin. Which is ito po siya. Makikita po natin to after the video po. Bombahin ko lang po ito saglit. Pagpasensyahan nyo na po kung ganito po ang nangyari. So kung kanina po nakita po ninyo nung hindi pa po siya nag-i-inflate, um, pantay po yung mga tuldok na ginawa natin kanina or yung mga dash. Ngayon po, nung nahangin na na po siya, nag-expand po siya. As you can see po, medyo malinaw lang po kasi kaya nag-glimpse po sa video.
So, ayan po ang explanation kung sa Big Bang Theory po. Expansion po ng space na nangyayari at the beginning of time, and at the same time po, sa patuloy niya po na pag-expansion, nagiging mas dense po ang kanyang ang kanyang space at the same time. So, yun lamang po. Maraming salamat po sa panonood and God bless us all. Thank you po. Nakakaya mag-experiment o to CapCut. Kausapin mo.